Hello po, good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delosantos para magbigay po yan dito ng reaksyon, uh, opinion dito kay Marinduquenong Gala. Kasi po mga kapatid, nag-live po siya, uh, talaga pong galit na galit po sa mga reaktor. Mayroon po siyang pinatatamaan ng reaktor na parang uh, siya po ay talagang pinasasaringan. Uh, mga kapatid, uh, dapat tayo po ay nagre-reaksyon na may pangalan na pa, dahil marami po tayong uh, mga reaktor dito sa Kalingap at lalong-lalo na po ay kung wala naman tayong katunayan, katibayan dahil po na ang mga rinireaksyonan lang po dito ng reaktor na ayon lang po yan sa programa ng Kalingap, lalong-lalo na mga sa live ni, ni Kalingaprab at sa live ni Kuya Bal at sa mga ginagawa ni Kuya Bal at ni Kalingaprab, di ba? At yung iba pa pong mga pasaway. Alam niyo po mga kapatid, dito kay Marinduqueng Gala ay talagang nakita natin na siya po ay galit na galit. At dahil doon po sa nakakagulat na napangyayari po sa uh, team, uh, love team ni Nang Dandit. Ah, mga kapatid, ako ay talagang nakakagulat po na yung mga nangyayari, sari-sari na pong issue ang lumalabas na hindi naman dapat. Kung tayo po ay tatanggapin lang natin ang katotohanan, wala po sanang magiging problema. Kaya lang po, hindi natin maiwasan na yung mga talagang napamahal na o talaga pong nandyan na yung solid talaga dito sa Dandit, o Dandit or Dadit, ay marami na pong uh, naging uh, usap-usapan, naging toxic na po. Kaya po yung mga iba po, pa, pasensya na kayo, magpasintabi po ako doon sa hindi naman po ganoon ang mga reaksyon nila, na alam naman natin ang katotohanan na ito po ay parte lang po ito ng programa sa pagtulong ni Kalingaprab. Ngayon po nga, ito nga si Marinduquenong Daga, uh, Gala ay talaga pong nag-live na galit na galit po na ito nga po daw si Midit, yinurak-yurakan na, tinapak-tapakan na at uh, para bang uh, linait-lait na lahat na po na sinabi niya na talaga pong nakakadurog ng puso na uh, napagbintangan pa po nga ay ang mga reactor, lalong-lalo na yung pasaring po kay July Paunel. Ayan.
Alam niyo po, Marinduqueng Gala, ako ayaw ko po na tayo ay magkakagalit, magkakano, dahil iisa lang po ang mga sinusuportahan natin. Nandiyan ka, ikaw po ay defender ni Medith. Wala ka naman dapat pong i-defend kay Medith dahil hindi naman po si Medith binabalahura. At higit sa lahat po, ang respeto natin po dyan sa mga beneficiary ni Kalingaprab ay naruroon. Diba? Alam niyo po, Marinduqueng Gala, ako ay inanap ko at ako po ay nagsuporta, naging follower po niya ako sa kanyang uh, dito po sa reels niya sa ano sa F B. Naging par, uh, ano ako, kaya po nakita ko po diyan si Medith nga na ang pangalan niya nga po ay ano, ay Medith, ito po, Medith, um, nasaan na nga yun? Nakalimutan ko na nga. Kaya po dapat tayo, wag po tayong ano, maging ano, dahil si Medith po sanay na siya sa social media. Ayan, Medith Basilonia ang kanyang pangalan. Kaya po ako, agad-agad ko po iyang hinapalo para po tayo makatulong po sa kanya na para po kumita naman siya ng malaki-laki. At saka po, Marinduqueng Gala, huwag kang magagalit. At higit sa lahat, wala pong inaapakan, yinurayurakan na dinurog-durog ang pagkatao ni Medith. Alam niyo po mga kapatid, itong si Marinduqueng Gala, bilang isang reaktor ng Kalingap, huwag ka dapat ganyan. Dapat magkaisa, panoorin mo ang live ni Kuya Bal, o ano, dahil wala naman pong nandudurog o nangyuyurak sa pagkatao ni Medith. Ang ganda nga po nga nung pagka-discover kay Medith ng Kalingap dahil lalo po siyang sumikat. Nagkaroon siya ng maraming grupo na nag-i-sponsor sa kanya. Akalain mo, si Medith lang po ang ipinayagan ni Kalingaprab na ang sponsor mag-direct na po kay Medith dahil napakalayo ng kanyang lugar. Di ba? Sa, sa five months na nag-iri po ang love team ni Dan, ni Kalingap Dan at ni Medith, alam nyo, seventy episode, oh, seven, ano, seventeen episode pa lang. Kaya mga kapatid, ah, Marinduque nung Gala, bakit ka na kailangan mong magalit? Isa kang reaktor ng Kalingap. Dapat kung mayroon kang hindi maintindihan o hindi mo talaga napapanood ang live ni Kuya Bal, sana po magtanong-tanong ka sa mga nakakaalam. At higit sa lahat, kontakin mo ang Val Santos Matubang or si Kalingaprab. Di ba?
Kaya para sa akin, uh, Sir Marinduqueng Gala, wala ka dapat ikagalit sa mga reaktor. Diba? Magkaisa tayo dahil iisa lang naman po ang tahanan na sinusuporta natin. Huwag tayo ditong mag-aaway-away na para tayo ditong nagpapagalingan. Sinabi mo nga na hindi ka naman nagiging ma, nag, nagsalita para maging popular, ay alam niyo po talaga naiintindihan kita. Ha? Dahil ikaw ay isang defender ni Medith. Mm. Hindi mo kailangan i-defend si Medith dahil si Medith po ay strong woman, di ba? Napaka uh, tatag niya, masayahin, at madiskarte. Alam niyo po talaga, itong si Medith ay sinubaybayan ko. Tiningnan ko ang kanyang mga reaksyon na mga ginagawang mga um, nagcha-charity. Kaya ang payo nga sa kanya ni Kuya Val, wag na siyang mag-charity. Personal vlog na lang dahil ano, ang pagcha-charity po ay kailangan po mapera tayo na kaya natin mag-charity dahil hindi naman po tayo pwedeng matawag na charity kung wala tayo nang pupunta na tutulungan po ng mga ano, kung tayo po ay medyo nakakaluwag-luwag na at sobra-sobra na rin po kahit papaano ang kinikita natin, yun po ipamahagi natin sa ating mga kababayan. Kaya para sa akin pa, Sir Marinduking, Marinduquinong Gala, <laughs> ako'y nalilito sa iyo. Nga sasabihin ko sanang daga, gala, ay sana po magkaisa tayo. Promise po, ma Marinduquinong Gala. Magkaisa tayo para po tayo ay, para parehas po tayo maging masaya na lang. Kung ano po ang pangyayari kay Medith, iyon po ay uh, tanggapin natin ang katotohanan dahil po yan, dahil dito po sa mga toxic na mga supporter. Ayan, sinasabi ko lang po yan, hindi naman sila lahat at alam niyo po, marami din pong nakakaunawa na ito po ay programa lang po ng Kalingap. E, alam naman natin na wala, hindi tayo pwedeng magsilos dyan dahil po yan ay isa lang po yan na ginawa ni Kalingap Rab na makatulong. Itong way na ito, na ito nga si Kalingap Dan ay pumayag din, sumang-ayon din dahil yan sa suporta niya po kay Kalingap Rab. Kaya po tayo ay kung ano po ang programa ni Kalingap Rab, suportahan na lang natin. Ako po nagsusuporta ng tahimik.
Ngayon lang po ako na mga nakaraan na nagre-reaksyon dahil uh, mas maganda na po na tayo ay pag-good vibes lang at maging masaya na lang tayo. Hindi po tayo dito nagbabangayan sa loob ng Kalingap dahil po tayo ay isang mga charity na, na tumutulong sa ating mga kababayan. Yun na lang po, uh, Sir uh, Marinduqueng Gala, huwag ka nang gal- magalit. Huwag mo yang ipasok sa katawan mo na mga galit-galit na yan dahil nangyari na po yan sa akin. Uh, gusto ko po i-release na lang po yung mga uh, pag-good vibes. Maging masaya na lang tayo. Maging, maging babalik tayo sa mga kabataan <laughs> natin. Ayun, wag na lang tayo yung magpapasaringan dahil po hindi talaga po maganda. Iyan ay nai-apply ko po yan sa sarili ko dahil iyan po ay naranasan ko po yung mga pasaring-saring na yan. Kailangan natin mag-direct point tayo doon sa taong pinaparinggan natin o pinasasaringan natin, di ba? Kung ikaw ay pinasasaringan mo si Paring July, direkta mo si Paring July. At si Paring July naman po ay napakabait na tao, maunawain at talagang professional ang kanyang ginagawa, di ba? Kung nakakapag-reaction man siya doon, ayon yun po sa mga sinasabi ni Kalingaprab at doon po yan sa mga live ni Kuya Val. Kaya kung ako sa iyo, Marinduqueno, uh, um, paki panood mo na lang ang mga live ni Kuya Val. At uh, tayo po ay, lahat tayo nanonood po sa uh, live ni Kalingaprab dahil po tayo, dyan tayo nagkumukuha ng mga impormasyon na dapat natin reaksyonan. Ayan naman ay kapatid, kaibigan, Marinduqueno. Tayo po ay parare-parehas po tayong mga Bicolana, Bicolano. Kaya po tayo ay magkaisa, alang-alang sa mga sinusuporta natin. Ako po ay nakapalo kay Medit. Medit uh, Balesi, uh, ba, Basilonia. Mm. Suportahan po natin si Medit Basilonia dahil po iyan po ang dapat natin gawin para tayo makatulong o makasuporta sa kanyang angarin na tayo po ay alam naman natin na si Medit ay nag-aaral, ay scholar, sabi nga ni Kalingaprab, tapos na ang kanyang uh, mission kay Medit na ano dahil maayos ang bahay at alam nyo naman si Medit ay napakadis madiskarte. Yan sinasabi ko nga, strong ang pagkatao ni Medit. Kaya Marinduqueng Gala, wala kang dapat i ano diyan, i-defend kay Mano dahil wala pong nang ano kay Medit. No yung sinasabihan mong inapak-apakan, yinurak-yurakan, ay kung ano dinurog mo na, dinurog nyo na ang pagkatao ni Medit. Wala pong ganun. Dahil kami po ay kung maaari, lalo na po ay Yung yuyurakan ang pagkatao ng isang beneficiary, diyan po kami papasok. Diyan po kami nagkakaroon ng kaaway kung ang mga beneficiary po ng Kalingap ay yinuyurakan. Ayan, ang masasabi ko lang sa iyo, Marinduquenong Gala. Marami pong salamat, hindi tayo nag-aaway, peace-peace lang at love-love na natin ang prod- ah, produkto ng Kalingap. Yan nga ang sinasabi ko na magkaisa tayo, suportahan natin ang mga beneficiary ni Kalingap Rab. Yung anumang ginagawa ni Kalingap Rab, go, go lang tayo, maging masaya lang tayo. Ang puso ko nagiging sweet sixteen. Kaya Marinduquenong Gala, huwag tayong mag-away-away. Dahil kung iyan ang anon mo, papasukin mo na lahat, ipupoint mo ang mga reactor dito. Marami pong reactor ng Kalingap. Mm, ang masasabi na lang namin ay magkaisa at suportahan na lang natin ang bawat isa. Huwag tayo ditong mag-away-away dahil po tayo ay pinoproteksyon na natin po dito ang programa ng Kalingap. Lalong-lalo na po dito sa mga Kalingap Angel at sa mga Love Team. Please lang, Marinduking Gala, mag Marinduqueno. <laughs> Alam niyo po, sa totoo lang talaga, ano, pinanonood ko yung live mo, puro kamidit. Dahil ikaw po ang isang defender po ni Midet. Ay, tayo naman po ay pag mayroon po dyan na parang mambabalahura po sa beneficiary ni Kalingap Rab, dahil iyan si Midet po, kahit wala ng dandit or dadit, ay tayo po dyan ay nakasuporta pa rin dahil po yan isa sa mga beneficiary ng Kalingap. Lalong-lalo na po kay Kalingap, da, uh, Kalingap Rab, di ba? Wala nang dandit, wala nang dadit, ay iyan po ay tuloy-tuloy po ang suporta natin kay Midet bilang isang si Midet at beneficiary ni Kalingap Rab. Marami pong salamat sa inyong lahat mga kapatid. Sana po iwasan na natin ang mga mm, niga, ah, mga negative na mga usapin, lalong-lalo na po kay Midet. Yan lang po ang masasabi ko sa inyo, Marinduking Gala. Wala po tayong awayan at hindi po natin dito yinuyurakan ang pagkatao ni Midet dahil po siya po ay beneficiary ng Kalingap. Maraming salamat po. Thank you so much. Uh, shout out po kay Marinduking Gala, Marinduqueno. Ayan. Marami pong salamat at suportahan na lang natin po si Midet. Bye-bye! We love you so much. Suportahan natin si Kalingap Rab at Kuya Bal, at Edna Vlogs at ang aking mga kasamahan. Ayan. Bupil Mix Vlog, Hayats Mix Vlog, Ermagalo Mix Vlog, Selena Barbosa Official, Cel T V P H, at Banat Bagsik. Ayan. Malu de los Santos. Marami pong salamat. Babayu. Mwah!